Ito pala, ka-agri, ay taniman namin ng talong. Yan, katabi lang po ng sitawan namin. Yan, sa taas. Sitawan. Tapos dito ay talong. Yan po. Yan po si tatay. Nag-spray ng systemic na herbicide. Ikatlong beses na po itong in-sprayan. Eh, hindi naman namatay yung taniman dahil busy pa kami sa sitawan namin. Inuna namin yung sitawan. Ito, dalawang kahon na po ito. Pero mga ano na puno, hindi naman aabot sa 300 na puno ito. Yung sobra, doon namin itatanim sa katabi ng sitawan namin. May mga bakanteng plot doon na hindi namin natamnan ng sitaw. Yan. Yan po mga tsaka yung taniman namin malapit po sa kalsada. Ayan. Hindi tayo mahirapan na i-travel yung mga produkto dahil malapit sa kalsada. At bawas din dagdag sa gastos sa labor. So, yun lang po mga ka-agri. Update na lang ako sa susunod pag tataniman na namin ng talong ito mga ka-agri. So, paalam mga ka-agri. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel para marami pa akong video na mai-upload sa aking channel mga ka-agri. Salamat po sa inyong lahat, sa mga subscriber po. Maraming salamat po sa inyo. Paalam na po.